Ma'am, pakisagot po, pwede po ba yung umuwi kahit di pa tapos yung three years contract? Di kasi kaya ang work eh. Gusto ko na umuwi kahit wala pang three years. Oh. So, parang may kakilala akong ganyan, umuwi kasi mabigat yung trabaho, hindi kaya, tapos sabayan pa ng mga nung among hindi niya din nakasundo. So, parang umuwi. Pag malala ata yung rason, or sige, sige, syempre, sabihin mo na din, hindi, um, ayaw mo na talaga, gusto mo nang umuwi, pwede mo sabihin yun sa mono- monitoring nyo. Magpaalam ka, sabihin mo na ayaw mo na, hindi na kaya siguro ng katawan, hindi mo na kaya ng, hindi mo na talaga kaya. And then, oo, papauwiin ka, but, parang, masisira na yung, I mean, masisira na yung record mo dito sa Japan. Sa pagkakalam ko, hindi ako expert guys, hindi ako expert na alam kong sagutin lahat yan. Pero, parang yun lang, naririnig ko lang, syempre, sabi-sabi, masisira na yung record mo, tapos parang hindi ka na makakabalik dito sa Japan para magkaroon ng working visa, ganun. Or kung ano man yan. Pero siguro makakabalik ka pa rin kapag gusto mong gumala, yung magbakasyon. Pero pag working visa, parang mahirap na kasi nga nasira na yung record mo. Hmm. Kinakain ko ngayon yung blood orange or yung moro. Tapos ito, na ibang variety. So kapag katapos ng lunch break namin, kumakain ako ng mga orange namin. O, panlaban na din sa kafunsho. Tsaka dun sa sipon-sipon, ubo-ubo. Wala, sasabihin niyo naman, hindi siya marunong kumain ng orange. Bakit ba? So, yun yun guys. Mm. Ang juicy nito. Parang feel ko, isa to sa mga ginagawang juice. Kasi hindi mo siya mababalatan yung parang ganon. Ganon. Kasi masyadong makapal yung balat niya. Nag-video ko kanina kung paano ko to buksan. Ay, hindi ko pala na-play. Kaya, hindi ko na naituloy. Ay, nabuksan ko na. Sarap. And thankful ako kasi dito ako sa company na to napunta kasi libre yung mga orange. So, mahal kaya to sa bilihan. Mm-mm. So, kinakain ko to araw-araw.